Ito nga sa Carriedo, Quiapo, eh may sumisikat na nagbebenta ng burger. Siya nga pala ang Totoy Pogi ng Quiapo. Almost one month pa nga lang daw sila nagtitinda dito. Kakaubos na raw sila ng five hundred to seven hundred pieces sa isang araw. Yung burger naman daw nila dito, eh siguradong masisiyahan ka dahil malaki yung patty nila. Bukod doon, hindi lang mayonnaise at ketchup ang nilalagay nila. Pinalevel up pa nila, meron silang nilalagay na barbecue sauce at cheese sauce. Homemade daw yung patty nila at sila daw mismo ang gumagawa. Kaya naman masasatisfy daw kayo sa sarap at quality ng burger nila. Masyado nga nilang ginalingan. Yung dating ng customer nila dito eh non-stop at pinipilahan talaga sila. Pero don't worry dahil isang buong pamilya sila nagtutulong-tulong magtinda dito kaya mabilis ang pila.
Okay guys, nandito tayo sa Carriedo. Nakita ko yung sikat na trending dito na burger. Ayan, puntahan natin. Tikman natin kung bakit ba siya sumikat. Nandito tayo sa may Carriedo, sa may Greenwich. Ayan, ang katabi lang. Kuya, magandang araw.
Magandang araw din po, sir.
Ah, tanong ko lang, magkano yung burger na ino-offer nyo?
sixty-five po ang regular natin, sir. eighty po ang with cheese and double patty one twenty, sir.
Ano yan? Homemade nyo yan?
Homemade po.
Ah, anong oras kayo nag-open dito, boss?
eight A M po pagka Friday to Sunday. Pagka regular day po, nine A M to nine P M.
Araw-araw po yun.
Araw-araw po yun, sir. Wala po tayong day off.
Ah, bukod sa burger, ano pa yung mga ino-offer nyo dito, boss?
Ah, ito, sir, lemon.
Lemon.
Um, ayan lang po. Lemon and burger, sir.
Ah, nakakailang burger kayo sa isang araw, boss?
Sa isang araw po, five hundred to seven hundred po.
Grabe, ang dami, ang dami ng pila, oh.
Mm, sir.
Sige nga, boss, pa-order nga ako ng isa.
Sige po, ano po, sir? Double patty?
Okay, yung double patty, magkano yun, boss?
one twenty lang po, ha. Anong flavor po? Barbecue or cheese sauce?
Sige, yung bestseller nyo, ano ba yun?
Bestseller na lang po. Sige po, paantay na lang po natin, sir.
Okay, sige po. Hindi, pipila ako.
Thank you.
<laughs> Ano pangalan mo, boss?
Aaron po.
Yun.
Aaron, sa kaya po.
Ano masasabi mo sa mga kabataan ngayon?
Ah, diskarte lang ng diskarte mga kids. Para sa inyo din yan.
Yun, para sa ano, ano.
Para ano, alam niyo na, hindi kayo,
<laughs> Ano ang kuya, bakit nyo ginaganyan?
para po maluto yung loob, gilid, saka po yung ano, lalo-lalo yung labas.
Ah, oo, kasi sobrang kapal eh, no?
Opo, mabisa po.
Ano yan, pure na ano yan?
Pure beef po.
Ah, pure na beef. Grabe, ano?
Oo, ang pabisa.
Solid.
Ito sir.
Double patty, guys. Grabe, oh. Oh, panalo. Ito, ilang taong ka na, kuya? Oh, bata po, oh. Dumidiskarte na rin. Ikaw, boss, ilang taong ka na?
twenty-three po.
Grabe, ang babata. Yan, guys, yung mga price nila.
Yan guys, yung pila nila. Pipila tayo doon sa likod. Okay guys, nandito tayo sa Carriedo. Dinayo na natin yung trending na oh, burger ni Kagawad. So, grabe guys, one hundred twenty lang. Eh, tingnan nyo yung patty niya. Grabe oh. Tsaka yung patty, ni, patty ng burger nila guys, eh pure beef to. Ayan oh. Tsaka mismo sila yung gumagawa. Tingnan nyo naman guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki. Talagang, ayun oh, solid. Panalo. Ayun oh. Hindi ko alam kung paano ko itong kakainin. Tsaka yung burger nila guys, hindi tinipid. Ayun oh, merong gulay, merong pipino, tapos meron na rin tong ano, yung sauce nila kakaiba, barbecue sauce yung nilagay nila instead na mayonnaise. Pero naglalagay pa rin sila ng mayonnaise saka ketchup. Pero dito, meron silang nilalagay na cheese sauce, tapos yung barbecue sauce. Ayun yung nagpapasarap lalo dito. Tikman na natin. Grabe guys. Ang lasa niya, ang sarap. Quality talaga. Yung patty niya, sobrang malaman. Ayun no, ang lasa. Alam mo, pag naubos mo yung uso na to, sigurado busog ka na. Sa laki nito. At one month pa lang sila nag, nag-o-open dito guys. Talaga naman, dinadagsa na lang sila ng marami. Malapit lang sa kila Neneng B. Ayan no, ang laki oh. Panalo. Double patty oh. Alam niyo yung patty niya, sa sarap niya. Pwede din siyang iulam kasi malasa siya, ang sarap. Mm, no, pure beef. Kaya kung mapapadayo kayo dito sa Carriedo, try nyo na dito sa burger ni Chairman. Panalo guys, quality.